Ang galing! Ang galing!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh. Solohin mo, hindi kita tutulungan, ikaw mag-isa.
Talo! Sorry, sorry.
Wala kaming pakialam!
Magaling kang kupal ka.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh.
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kalokohan yan.
Talo! Sorry, sorry.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Magaling kang kupal ka.
What? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kalokohan yan.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Wala kaming pakialam!
Magaling kang kupal ka.
What? Parang may naamoy ako hindi maganda. Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Magaling kang kupal ka.
Talo! Sorry, sorry.
Kalokohan yan.
Savage!
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Ang galing! Ang galing!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Magaling kang kupal ka.
DJ Warren Remix.